Ang katotohanan ay lilitaw din sa huli. Palihim na inaarmasan ng Tsina ang Rusya ayon sa The Telegraph, na tumutukoy kung paano tinutulungan ng Beijing ang makinaryang militar ng Kremlin. Ayon sa publikasyon, natuklasan na maraming piyesa para sa paggawa ng drone at iba pa ang dinadala ng mga kumpanyang Tsino na ginagamit laban sa Ukraine. At hindi mapaparusahan ang mga Tsino para sa mga supply na ito. Ipapaliwanag ko sa episode na ito kung bakit at ano ang natuklasan ng The Telegraph at kung paano eksaktong tinutulungan ng China ang Russia na makipaglaban laban sa Ukraine. Pero alam nyo, agad kong sasabihin na kabuuang 97 na kumpanyang Tsino ang natukoy ng The Telegraph na regular na tumutulong sa makinaryang militar ni Putin. Ang pangalan ko ay Alexei Pechii. Ngayon ay ikatatlo ng Setyembre sa kalendaryo. At ngayon, sabay nating tatalakayin ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, gusto kong sabihin na sa YouTube channel na ito ay araw-araw may mga bagong balitang analytical na inilalabas. Para hindi kayo makaligta ng balita, mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito para lagi kayong updated sa lahat ng mga balita sa araw-araw. Ngayon, talakayin natin ang lahat. Ano ang sabi ng The Telegraph? Direktang nagsupply ang mga kumpanyang Tsino ng mga pyesa at materyales na nagkakahalaga ng hindi bababa sa 55 milyong euro sa mga kumpanyang Ruso na nasa ilalim ng parusa dahil sa paggawa ng mga drone mula 2023 hanggang 2024 habang ang Moscow ay nagtatayo ng malawakang logistics infrastructure para sa kanilang sariling drone program. Ayon sa imbestigasyon ng The Telegraph, halos isang kapat ng halaga ng mga supply na ito na umaabot sa 12.5 milyong euro ay ipinadala sa mga kumpanyang Ruso na konektado sa paggawa ng mga Iranian kamikaze drone na Shahed na gumagana sa isang espesyal na economic zone sa lungsod ng Yelabuga. Ayon sa pagsusuri ng publikasyon sa Global Trade Data na nakalap ng kumpanyang Sayari, ang mga produktong ine-export ng China sa Rusya ay kinabibilangan ng mga aviation engine, microchip, metal alloys, camera lens, fiberglass, at carbon fiber. Lahat ng ito ay mahahalagang bahagi para sa paggawa ng mga drone na gabi-gabing umaatake sa Ukraine. Sa kabuuan, 97 Chinese supplier ang natukoy ng The Telegraph. Bagamat ipinapakita ng China ang neutralidad sa pagsalakay ng Russia sa Ukraine, ang pagbibigay nila ng pyesa para sa mga drone ay nagpapakita ng malapit na ugnayang militar ng Beijing at Moscow sa larangan ng labanan. Lagi ring natutuklasan ng mga sundalong Ukrainian ang sirang kagamitan ng Russia na may piyesang mula China. Delikado para sa China ang direktang pakikilahok sa digmaan tulad ng pagpapadala ng armas o tropa gaya ng Hilagang Korea dahil sa kanilang estratehikong interes. Kaya naman ang Beijing Nagbibigay ng suporta sa Moscow sa gilid, pinapayagan ang kumpanyang Tsino mag-export ng dobleng gamit na produkto. Kaya't lumago ang bilateral na kalakalan sa 246 bilyong euro noong 2024. At ayon nga kay Andrea Giselli, isang lektor sa panlabas na politika ng Tsina sa unibersidad, may napakahalagang interes ang isa sa kaligtasan ng isa pa. At hindi ito magbabago, isa itong simpleng geographical na realidad. Pinaalala na ang Tsina at Rusya ay may 4,200 kilometrong magkasanib na hangganan. Ginagamit ito ng Beijing para sisihin ang kanluran sa pag-uudyok ng digmaan sa pagbibigay ng armas at militar sa Ukraine. Parang sinasabi nila, kami hindi nagbibigay ng armas sa mga Ruso, pero kayo nagbibigay. Pero sa totoo lang, aktibong nakikilahok ang Tsina. Sa 3 buwan ng 2023 ayon sa The Telegraph, ang Ningbo Peak Cloud Import and Export mula China ay nagpadala sa Russia ng eroplano at makinang panghimpapawid na nagkakahalaga ng 3.5 milyong euro para sa Ural na pabrika ng sibil na abyasyon na kasalukuyang nasa ilalim ng mga parusa dahil sa paggawa ng mga drone na pandigma. Sabi ng mga Tsino, ganito, para ito sa pabrika ng sibil na abyasyon. Nagdadala kami ng pyesa para sa sibil na eroplano. Pero pati doon gumagawa sila ng drone. Natuklasan din ng The Telegraph ang limang kumpanyang Ruso na nag-aangkat ng mga pyesa mula sa China at direktang gumagamit ng malaking bahagi ng mga piyesang Tsino sa paggawa ng mga drone, kahit na sila ay nasa ilalim ng pandaigdigang mga parusa. Ang tinutukoy ay ang Ural na pabrika ng sibil na abyasyon, Acmetron, PT Electronic, PT Electronic at Radio Leaf. Magkaibang kumpanya ang PT Electronic at PT Electronics. Magkaiba sila ng isang letra sa dulo at magkaiba rin ang jurisdiksyon. Dahil dito, tumaas ang produksyong tagapagpahiwatig ng lahat ng kumpanyang ito. Sa unang kalahati ng 2024, mahigit 2,000 Harpia na drone ang nagawa, kumpara sa 2,500 drone na nagawa ng Rusya noong 2023. Ang Milihao Kiyang Teknolohiya na gumagawa ng makina ng Gerbera drone ay nagpadala ng produkto sa Rusya na higit sa 1.5 milyong euro noong 2022 at 2023 direkta o sa pamamagitan ng tagapamagitan. Ang mga pangunahing importer ng Rusya ay sina Sequoia, JCS at Unicom Limited Liability Company. Ayon sa The Telegraph, posibleng mas marami talagang ipinapadala ang China sa Rusya kaysa sa ipinapakita ng datos ng kalakalan. At ang pagtataya ng halaga ay dapat ituring na pinakamababa, hindi pinakamataas, dahil wala sa mga bansa ang laging eksaktong nag-uulat tungkol sa mga padala. At sa isang banda, matutuwa rin ang China kung matatapos na ang digmaan at maibabalik ang kapayapaan. Ayon sa The Telegraph, dahil makakatulong ito sa kanilang pandaigdigang ambisyong pang-ekonomiya.
Nakikinabang ang Tsina sa katatagan ng mundo. Ngunit kapag pinapili sa pagitan ng estratehikong interes at prinsipyo ng diplomasya, mas inuuna nila ang estratehikong interes. Ayon sa The Telegraph, hindi madaling talikuran ng Beijing si Putin. Kaya nga, gaya ng nakikita natin ngayon sa larawan, magkasamang naglalakad sina Xi Jinping, Putin at Kim Jong-un sa isang military parade. Nakikita natin na nagsisimula ng magpakitang gilas ang Tsina at wala na talagang pagdududa na nasa kamay na ng Beijing ang Russia. Isa lang itong kasangkapan na ginagamit nila para salakayin ang kanluran. Ibig sabihin, ginagamit nila ang iba para atakihin ang kanluran. Sa totoo lang, proxy war ito. At ginagamit lang ng Tsina ang Rusya para, alam mo na, gaya ng sinasabi nila, ilihis ang atensyon mula sa Tsina. Hindi lang basta ilihis, kundi subukang pahinain ang lakas ng kanluran. Dito ko ilalagay ang tuldok-tuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa komento sa episode, mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at mag-like. Kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Nandoon mismo kung paano suportahan ang channel na ito. O kaya ay gamit ang QR code na nasa inyong mga screen. Iyon lang po, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.